Ikinagulat ng sambayanan ang ginawang pag-upak at patutsada ni Presidential Sister Imee Marcos dito ho sa administrasyon ng kanyang kapatid na si Pangulong Marcos Jr. sa huling araw ng kanya pong pangangampanya. Binigyan diin ni Senadora Imee na ang gobyerno umano ngayon ay hindi Marcos, kundi gobyerno ng Romualdez at Araneta. Kunin natin ang live report ni Mean Corvera. Mean, ano ibig sabihin yun?
Alex, muli nga ang binanata ni Senator Imee Marcos ang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos na kanyang kapatid. Ang lantarang pagbanat ng presidential sister ay nag-ugat matapos ngang ipatapon at dalhin sa dahig si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa huling hirit para makapanligaw ng boto, muling bumanat si Senator Imee Marcos laban sa administrasyon ng kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa isang video, tahasang sinabi nito na hindi Marcos ang nagpapatakbo sa gobyerno.
Marcos ako. Ang gobyerno ngayon ay hindi Marcos. Ang gobyerno ngayon ay Romualdez at Araneta. Payo ni VP, magpalit na raw ako ng apelyido. Sagot ko, Inday, hindi ko kailangan magpalit ng apelyido. Marcos ako. I'm me. Ako ay ako. Ako ay si Imee Marcos.
Ang Marcos para sa kanya ay hindi nakikipag-alyansa sa mga politikong nagbintang, nagdiin at umapi sa kanilang pamilya. Binigyang diin nito na hindi ito ang iniwang legasiya ng kanyang ama.
Pag Marcos ka, hindi ka makikipag-alyansa sa mga politikong nagbintang, nagdiin at umapi sa iyong pamilya. Hindi mo kakainin ang isinuka mo para lamang sa politika. Hindi ganyan ang legasiya ng aking ama. Imported na ang bigas, imported pa ang hustisya, kaya malinaw. Ang gobyerno ngayon ay hindi Marcos. Ang gobyerno ngayon ay Romualdez at Araneta.